Ito na marahil ang kakaibang festival na makikita mo sa Pilipinas. Hindi ito ang karaniwang festival na ginagawa sa kalsada, sa Coliseum o sa mga big stage. Dahil ang festival na ito ay pinagdiriwang sa dagat. Ito ang tinatawag na Bagat Dagat Festival.
Bagat dagat kadi kag aton isaulog, isiyak naton san makusog. Bagat dagat tanda san aton pag-urusan, pagpalangga san kada usan. Bagat dagat, bagat dagat, ang sirak san adlaw na dungaw.
The Bagat Dagat Festival is a celebration, no, sa kapistahan ni Saint John the Baptist, no, na ginaganap every twenty-fourth day of June, wherein napaka-common ito para sa ating mga Pilipino na kapag uh, pista nga ng San Juan is uh, naliligo tayo sa dagat. The Masbateños decided to make something out of it since nagtitipon-tipon ang mga tao sa dagat tuwing kapistahan ni San Juan. What if we make something unique? We put together the Feast of San Juan as well as the culture, the tradition of Masbateños as fisher folks. Kasi ang Masbate is an island, so basically napapaligiran siya ng tubig dagat and most of the Masbateños are fisher folks. Kapag uh, low tide, maraming mga Masbateño ang nagtitipon-tipon sa mga coastlines natin para manginhas. We call it panginhas. Ito yung mga nangunguha sa dalampasigan ng mga lamang dagat, no? At dyan nabubuo yung salitang bagat. Bagat in Masbateño means to meet up. So ibig sabihin, itong Bagat Dagat Festival is a celebration para sa kapistahan ni uh, San Juan Bautista and of course, para sa tradisyon ng mga Masbateño to meet up together sa dagat para mag-celebrate.
Bagat dagat tanda san aton pag
This uh, festival is not just an ordinary festival para maging magsaya ang lahat. It's also a reflection para sa mga Masbateño to remind us our culture, our tradition, na dahil sa pangunahing hanap buhay natin, dito tayo na-unite, dito tayo nagkakaroon ng pagsasalo-salo, dito tayo nagkakaroon ng pagkakaibigan, ng magagandang memories, ng magagandang samahan by doing this kind of meeting up sa, sa coastals natin.
Kapistahan ni San Juan Bautista, ang magbubunyag handuhon ta. O Diyos kami nagpasalamat.
Yan yung gusto kong maalala ng uh, future generation about sa Bagat Dagat Festival. It's not just about a celebration, it's not just about happiness sa mga events na nangyayari dito. It's not just about uh, attending sa concert. Actually, it reminds us na dapat natin pahalagahan ang ating yamang dagat because dahil sa yamang dagat niyan, dyan tayo na-unite, dyan tayo nagkaisa, dyan tayo nagkaroon ng koneksyon para sa mga tao at para sa kalikasan.
Bagat dagat kadi kag atong isaulo, isiyak naton san makusog. Bagat dagat tanda san aton pag-urusad, pagpalangga sa kada usad. Bagat dagat kadi kag atong isaulo, isiyak naton san makusog. Bagat dagat tanda san aton pag-urusad, pagpalangga sa kada usad.
Ang bawat okasyon ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit natin ito ipinagdiriwang. Tulad ng Bagat Dagat, isang selebrasyon upang gunitain ang pagiging Kristiyano ng karamihan, kasabay ng paggunita ng nakasanayang kultura at tradisyon, at pagpapahalaga na mapangalagaan ang likas na yaman na hatid ng ating kalikasan.
Bagat dagat tanda san aton pag-urusad, pagpalangga sa kada usad. Bagat dagat.